Isang buwan na lang aanihin na ni Dina ang kanyang pananim na letsugas sa Mankayan, Benguet. Pero sa pananalasa ng Bagyong Emong, ang kanya sanang kikitain naglaho na parang bula matapos masira at malusaw ang mga pananim nito.
Sa area namin is mostly is flooding area, kaya mostly ang nararanasan namin is flood. Oh. Kaya pagkatapos ng tanim namin nung kasagsagan ng bagyo, lubog na sa baha po, sir.
Dahil dito, wala siyang magawa kundi mangutang muli.
So, wala na po kaming magawa, sir, talagang ganun. Kasi pag hindi namin gagawin yun, uh, wala. Kasi yun ang main livelihood namin, talagang kailangang mangutang para may puhunan ulit, sir.
Isa lamang si Dina sa libu-libong magsasakang naapektuhan ng nagdaang bagyo. Pero sa pagkakataong ito, hindi na siya mamomroblema. Ito'y matapos niyang makuha ang insurance mula sa Philippine Crop Insurance Corporation.
Uh, kahit konti lang, uh, thank you pa rin kasi may pandagdag puhunan po sa mga inutang po, ma'am.
Isa lamang si Dinah sa isang daan at pitumpu't apat na mga magsasaka na nakatanggap ng insurance sa pamamahagi ng Philippine Crop Insurance Corporation ng indemnity check. Ito'y pinangunahan mismo ni Senator Francis Kiko Pangilinan na nanindigang dapat madagdagan pa ang suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka.
Tapos ang kalamidad, tamaan ng peste, magtatanim ulit. Tatayo ulit. Tataya ulit. Kasi bawat tanim natin, tayo'y tumataya. Kaya salamat sa ating mga magsasaka sa tibay ng inyong dibdib. Kulang ang pagkilala ng gobyerno sa inyo. Kulang ang pagkilala ng komunidad.
Bagamat malaking tulong ang P C I C sa mga magsasaka, nasa animnapung libo pa lang ang bilang ng mga magsasaka sa Benguet na nakarehistro rito.
Information dissemination, kulang pa yung iba, mahirap talaga kumbinsihin kasi malalayo na mag-enroll sa P C I C. Siguro kulang pa yung kanilang tiwala na makakatulong talaga ang crop insurance. Kaya yung mga nandito, pwede nyo i-sabihin sa mga kapitbahay nyo, sa mga kaibigan natin na nakakatulong talaga ang P C I C.
Dahil dito, target pa ng Department of Agriculture at ng P C I C na paramihin pa ang bilang ng mga magsasaka na nakarehistro rito. Bilang chairman ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, tiniyak ni Senator Pangilinan ang dagdag pang insurance sa mga magsasaka. Ito'y sa target ng korporasyon na mairehistro ang labing isang milyong Pilipinong magsasaka sa bansa. Ito'y lalo pat nasa apat na milyong magsasaka pa lang ang nakarehistro rito.
Kulang na kulang ang budget sa agrikultura.
Ang ibang bansa, doble o triple ang ginagasta ng gobyerno nila sa agriculture at fisheries kumpara sa atin, kahit na mas maliit ang populasyon nila. At dito sa Benguet, na naalala ko, there are about one hundred thousand hectares of vegetable farms dito sa Benguet, uh, Cordillera, and about a hundred thousand plus vegetable farmers. Yan ang pagkaintindi ko, ganong karami.
Maliban sa karagdagang pondo, nais ding pagtuunan ng senador ang franchise renewal ng P C I C na nakatakdang magtapos sa two thousand twenty-eight.
Generally, naintindihan ko, no? Dahil uh,
Charles Nicolimon, R N G News.